Mga ka-Republic, apat na taon na ang nakaraan mula nang huling magharap sa isang series sina Justin Brownlee at Allen Durham noong twenty nineteen Governor's Cup Finals. Nangibabaw noon si J B para sa Ginebra at inangkin ang championship. Apat na taon pagkaraan, muling maghaharap sa isang series sina J B at A D. Siguradong nasa isip pa rin ni Allen Durham ang tatlong beses nakabigo ang ibinigay sa kanya ng Ginebra Resident Import. Makakabawi na kaya si A D kay Brownlee? At ang Ginebra, makakabawi na kaya sa semifinals defeat na sinapit sa kamay ng Bolts sa Philippine Cup last season? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, kung may mahabang kwento ng rivalry sa P B A, isa na rito ang GINEBRA-MERALCO rivalry. twenty sixteen ang unang magharap sa finals ang Gin Kings at ang Bolts. At habang ang tropang kuryente ay nagsisikap na masungkit ang kanilang unang kampyonato, ang Ginebra naman ay nagsisikap noon na makaahon mula sa eight-year title drought. Hanggang dumating nga si Justin Brownlee sa bakuran ng mga mag-aalak. Dumating din si Allen Durham sa Meralco na noon ay kino-coach pa ni Norman Black. Isang kupunan na naghahanap ng unang championship at isang team na ibig ng wakasan ang walong taong tagtuyot sa titulo. Noong twenty sixteen Governor's Cup ay dalawang beses pang nakalamang sa series ang Meralco, ngunit lagi at lagi ring nakakabalik ang Ginebra. Active pa noon si J J Helterbrand at nasa Ginebra na rin noon ang dating Alaska Aces point guard na si L A Tenorio, at dito nga nangyari ang buzzer beater three ni Justin Brownlee. twenty seventeen muling nagharap sa finals ang Gin Kings at ang Bolts. Agad kinuha ng Ginebra ang dalawang unang laro sa best of seven, ngunit bumawi ang Meralco at nagwagi sa games three and four. Inangkin ulit ng Ginebra ang game five kung saan kinundina ni Allen Durham ang officiating of the game na naging dahilan daw ng kanilang pagkatalo, kaya pinagmulta siya ng P B A ng thirty thousand pesos. Sa huli, ang Gin Kings ulit ang nagtaas ng tropiyo sa Game seven. At twenty eighteen, na-sweep ng Ginebra ang Meralco sa quarterfinals ng twenty eighteen Commissioner's Cup.
Muling nagharap ang dalawang kupunan sa twenty nineteen Governor's Cup Finals. Muling nanalo ang Ginebra. Sa pagkakataong ito, hindi masyadong nakaporma ang Meralco. Agad inangkin ng Gin Kings ang championship trophy by winning four games against one loss. Apat na masakit na kabiguan ang ibinigay ng Ginebra sa Meralco. Pero sa Philippine Cup last season forty-eight, nagtagumpay ang Meralco na mapataob ang Ginebra sa semifinals at nagtuloy-tuloy para pabagsakin din ang highly favored S M B para sa kauna-unahan nilang P B A crown. Sa pagpasok ng P B A Season forty-nine, may mga pagbabagong ginawa sa format ng kompetisyon. Hinati sa dalawa ang labindalawang team, Group A at Group B. Double round robin kaya dalawang beses naglaban ang mga team na magkakasama sa grupo. At nang mahawi ang usok sa group stage, ika nga muling naitakda ang paghaharap ng Ginebra at Meralco sa best of five quarterfinals. Nagbalik sa Meralco si Allen Durham pagkatapos ng apat na taong paglalaro sa ibang liga, partikular sa Japan B-League. Balik P B A din ang Ginebra resident import matapos masuspindi ng F I B A. Ito matapos niyang tulungan ang Gilas na mag-champion sa Hangzhou Asian Games. Mas may edad na kami kaysa dati pero ang tiyak, naruroon pa rin ang intensity, pahayag ni Justin Brownlee, tinutukoy ang rival import na si Allen Durham. Pagkalipas ng apat na taon ay muling makakaharap ni J B ang kapwa import na ilang beses siyang tinalo sa Best Import Award, ngunit tatlong beses naman niyang tinalo sa finals. Napakalaking karangalan para sa isang manlalaro na manalo bilang Best Import, ngunit mas malaking karangalan na tanghaling champion sa P B A. Hindi pa iyon natitikman ni Allen Durham, may anim na si Justin Brownlee. Marami nang nabago sa Bolts since ng huling conference na maglaro siya dito, sabi ni Allen Durham. Una niyang tinukoy ang kanyang edad, thirty-six na rin siya ngayon tulad ni Justin Brownlee. Pero mas confident daw siya ngayon, dagdag ni Durham. May mga bagong players daw ang Bolts na wala pa noong huli siyang maglaro dito. Saka natutuwa raw siya na finally ay nag-champion na rin ang Meralco. Malaking bagay daw iyon sa confidence ng kupunan, especially sa mga veterano. Sa muli nilang tapatan ni Justin Brownlee, halos iisa ang pagtingin nila sa best of five quarterfinals na paglalabanan ng kanilang mga kupunan. Kahit daw quarterfinals pa lang ito, asahan daw na magiging intense pa rin ito. Pareho raw silang fighter ni J B kaya muli raw mapapanood ng mga fans ang intensity na ipinamalas nila sa una nilang mga paghaharap. Asahan na muling gagamitin ni Coach Luigi Trillo at Nenad Vucinic ang taktikang ginamit nila laban sa Ginebra sa nakaraang All-Filipino Conference. Umaasa naman ang mga fans ng Ginebra may nahanap ng sagot si Coach Tim Cone sa nakakasakal na depensa ni na Raymond Almazan, Cliff Hodge at ang ngayon ay sophomore ng si Brandon Bates. Alalahanin natin si Japeth Aguilar na lang ang main big man ng Ginebra sa pagkawala ni Christian Standhardinger at na-injured pa si Isaac Go.
Umasa tayo na makapagbibigay ng quality minutes sina Ben Adamos at Raymond Aguilar. Pero siyempre, mag-iiba ang galawan sa shaded area dahil nariyan si Justin Brownlee na pwedeng maglaro ng number four or number three, depende sa magiging adjustment ni C T C. Pero iisa ang tiyak, maagang regalo ito sa mga P B A fans dahil parang championship match na kaagad ang ating masasaksihan. Bukas sagupaan ng T N T at N L E X alas singko ng hapon. Alas siyete trenta naman ang tapatang Magnolia Rain or Shine. At sa September twenty-six, araw ng Huwebes yan, unang laro ng Ginebra kontra sa Meralco. Main game sa ganap na alas siyete trenta ng gabi ang bugbugan ng S M B at Converge. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Merson Kabady Vlog dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan kabayan, lagi kong paalala. Sa iyo rin shoutout Sahara Higia. Yes, gaganti tayo sa Meralco, sana nga. Sa iyo rin shoutout Rino Baral, much awaited. Totoo yung sinabi mo. Sa iyo rin shoutout Ricardo Cabato, kahit sino pang katapat, hindi aatras. At sa iyo rin shoutout Daniel Baluran, shoutout sa iyo. Pasensya na po sa mga hindi ko na shoutout. Limitado lang po ang oras natin. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.